Mga kabiyahe, kumusta po kayong lahat dyan? Ito yung nag-search tayo ng stowaway. Ayan, makikita no na ano, ang lapit-lapit namin sa mga kabahayan. Ayan, nakikita yung bangka na yun. Yan yung punong-puno ng mga tao. Balak mag-stowaway, buti na lang itinaboy sila ng service boat ng piloto. Ayan, hinaharang sila. Punong-puno ng mga tao yan, mga kabiyahe. Eh kung walang ano yan, service boat, malamang sa malamang nakaakyat na yan doon sa ladder na chine-check natin. Kaya bago umalis, nagche-check talaga kami ng mga stowaway. May mga designated area kasi. Ganito talaga dito. Kaya kailangan may sumabay. Kasi dami yung mga stowaway dito talaga. Ayan. Ayan, kunwari lang yung mga may isda diyan. Pag wala, sumasabay yan sa ano. Ayun. Ayan. Pagdating kasi dito, medyo maalo na. Pag palabas na to eh. Kaya hindi na sila makakasabay sa barko kung lumalabas. Kasi malalaki na ang alon. Kaya talagang doon banda pa talaga sa may mga kabahayan. Mabilis din sumugod ng mga tao na yun. Buti na lang yung mabilis din ang ano, service boat ng pilot. Kaya naharangan sila agad mga kabiyahe. Kaya nakikita nyo. Yung bangka na hinarang ng ano, ayun oh, maraming pasahero. Ayun oh. Lumayo na sila eh kasi may ano eh. Ayun oh. Nakikita nyo, kung akala mo yung mga pirata. Ayan. Kaya laging nakabuntot. Ayan oh, huminto sila doon oh. Ayun oh, isipin mo nga naman, huminto yung mga kulukoy doon sa unahan. Ayan oh. Yan sila. Kaya laging may kasunod talaga pag may mga lumalabas. Susunod talaga yan sila, mga ano yan eh. Mga stowaway. Papasok yan sa kung saan saan. Kaya nagsisearch tayo lagi bago umalis. Tapos pag nakalabas na dito, yung mga ano na dyan, ito yung mga guide nila kung saan dumadaan. Ayan. Oh, grabe, ang laki ng alon, no. Tignan mo, punong-puno yung kuan. Oh, pilot.
Ayan oh. Service. Oh. Lumulubog sila. Oh. Oh. Grabe ano. Grabe oh. Lakas. Lumiko kasi tayo. Ayan oh. Lumiko tayo. Oh, ang lalim oh. Ang lalim ng alon. Kaya akala mo eh, pababa na kasi yung piloto kaya ayan.
Malapit na bumaba yung piloto. Kaya ayan, papalapit na yung service boat nila. Pababa na yun maya maya mga kabiyahe.
Ganapan dito mga kabiyahe. Shout out ulit sa T F B, Taguig Friendly Bikers. Kumusta kayo dyan? Ingat sa mga rides. At saka shout out sa Dong I B Community, sa City Garden, sa Pateros. Shout out sa inyo dyan. Buhayin yung mga patay dyan. Kay Sir Pedro, sir, shout out sa iyo dyan. Kay Attorney Cromwell. At saka kay ano dyan, Master, kay Boy Gulay. Shout out sa iyo. Boss Victor Magtanggol, shout out sa lahat. Sa lahat, sa lahat ng mga subscribers dyan. May ano tayo dyan. May live tayo sa next month, March twenty-eight, six P M. Maraming mga pa-premyo dyan. Kaya sumama na kayo. Maliit lang naman pa-premyo pero at least mananalo kayo. Ayan, pababa na yung piloto. Kaya ito na yung ano, service pilot. At sa sunod nating mga pagkikita mga kabiyahe at pagsasama. Ayan, palapit na ng palapit. At kami na may palayo ng palayo sa lugar na to. Bye bye Mombasa, Kenya, Africa. Ayan. Malaki na tong service boat na to ng mga piloto, oh, pero akala mo eh, lumulubog ang anak ng kagang. Lakas talaga. Oh. Diba? Oh.
Ayan. Ayan, pababa na yung ano, piloto. Maganda din pala din dito sa Africa. Ayan. Hanggang sa muling pagkikita mga kabiyahe. Papasok muna tayo eh kasi tinatawag tayo ng mga koloko eh. Paalam mga kabiyahe. Ayun na, lumubog na. <laughs> Grabe laki ng alon oh. Oh, tignan mo nga naman oh. Oh. Yung may hiluhin, pwede dyan mag-training. Ayan. Mag-training kayo dyan. Bye bye. Ingat. God bless.